Baliktad. O dapat yan, itong blue sa taas. Kaya ibig sabihin ito, pag, ano ba ibig sabihin ito? Pagka pula yung nasa taas, pera na yun. Di ba?
Pwede, balik na. Balik na rin, balik na rin. Ayusin natin. Oh, mga KatambayBicol, oh, may nakita akong isang lalaki. May dalang flag ng Pilipinas. So, lapitan natin. So, nakita ko po dito sa bayan ng Sipocot, Barangay Tara. Ayan o. Darig, ano, Darig Bayumo. Ayan, galing Pilar, Sorsogon. Kuya! Kuya, good morning! Saan ang punta mo? Ah, galing Sorsogon, papuntang Maynila. Ayan. Ayan, anong pangalan nyo, sir? Anong pangalan nyo sa vlog? Ayan daw. Ah. Ayun oh. Nakita natin dito sa ano, mga KatambayBicol, Barangay Tara. Sipocot, Camarines Sur. Papunta ka Maynila, papunta. Nagba-vlog ka ba? Nagba-vlog? Ayos ah. Okay. Ayan. Hindi ka nakakapagsalita? Hindi? Hindi ka nakakapagsalita, kuya? Ito, hindi nakakapagsalita. Ah, hindi nakakapagsalita. Bigyan kita ng makakain mo. Oh, bigyan kita ng makakain mo kahit kaunti. So bigyan ko si kuya kahit ano, pang tinapay niya lang, pang tinapay ba? Ayan, nakita natin dito sa ano, Barangay Tara, oh. Ayan. Kuya, bigay ko sa iyo, pangkain mo, ano, paglalakbay. Oh, may dala siyang flag. Flag ng Pilipinas. Ah, yan. Ah, Tintin and Chow Vlog. Ayun, oh. Ah, suportahan niyo, mga KatambayBicol, oh. Ah, Tintin and Chow Vlog. Ayan. So papunta siyang Maynila, tapos galing siyang Pilar, Sorsogon. Ayun po. Ah, pupunta ka doon. Iikot ang iikot. So hindi ka nakakapagsalita? Hindi. Ah, hindi pala siya nakakapagsalita, mga KatambayBicol. Dito tayo sa Barangay Tara. Ayan, Sipocot, Camarines Sur, may nakita tayong isang lalaking naglalakad galing Sorsogon papuntang Maynila. So hindi siya nakakapagsalita. May dala siyang flag ng Pilipinas. So ayun na, binigyan natin ng kahit kaunting pang ano niya, pambili ng tinapay.
Yeah. Ayan oh, nakita ni Boss. Sir. <laughs> Ayan.
Ito.
Oh. Ayan, nakita natin pa. Oh, sa Barangay Tara.
Pero baliktad yung flag mo eh. Baliktad. O dapat yan, itong blue sa taas. Eh, ibig sabihin ito, pag ano ba ibig sabihin ito? Pagka pula yung nasa taas, gera na yan. Diba?
Pwede, baliktad. Baliktarin, baliktarin. Ayusin natin.
Shout out. Oh, sa ating KatambayBicol.
Sir, shout out sa mo, boss.
<laughs>
Ayan, so may nakita kaming naglalakad dito sa Barangay Tara. Sipocot, Camarines Sur. Papunta daw siyang Maynila. Ayan, galing Sorsogon. Ayan, oh.
Eh, baliktad talaga yung lagay mo eh. Okay na. Oh, nagba-vlog ka rin, nagba-vlog ka.
Oh, nagba-vlog, nagba-vlog siya din, boss.
Nagba-vlog ka eh. Paano mo sa vlog mo?
Oh.
Ano? Looper? Philippine Looper? Hindi naman.
Hindi, bago siya, bago ngayong ano. Bago. Galing ano, Sorsogon.
Ito, pang kape.
So kanina nagbigay din ako diyan pang ano niya, pang tinapay. May pang tinapay na, may pangkape pa.
Oh, ayos.
Oh,
May pang tinapay na daw, may pang ano pa.
May pangkape pa. Up.
Picture tayo, pahiram nga na cellphone natin. Ah, picture tayo ha. Ito nga pala yung sa likod niya.
Boss, ingat. Grabe oh. So nakita natin dito sa Barangay Tara, Sipocot, Camarines Sur. Isang lalaki galing Sorsogon City, Sorsogon, papuntang Maynila na naman ang tahak ni Kuya. Dami nating nakikita mga naglalakad. So proud tayo sa mga ganyan kasi hindi naggumagawa ng mga ano, patas ba ang laban nila.